Good morning po mga ka-surprise surprise. It is a Monday morning and Ber month po ngayon of 2025. Ayan. Tea season na po and sasamahan niyo po ako magtsaa and sasamahan niyo po ako mag-breakfast mga ka-surprise surprise. So, breakfast video po ito and kasama na rin po yung opinion video na kung pinapanood niyo po yung mga recent recordings ko mga ka-surprise surprise. Meron po akong nai-promise doon na maggagawa po ako ng opinion video sa Mary Grace Ensaymada. So, ayun po. Hindi ko pa po natitikman yung Mary Grace Ensaymada mga ka-surprise surprise. Or maybe natikman ko na siya pero hindi ko masyadong naalala kung ano yung lasa. Which means hindi siya ganun kasarap kung sakali man natikman ko siya. And usually, hindi po ako nagbibigay ng opinion video kung first time ko pa lang po matitikman. But this time, I will make an exception kasi naisip ko, ensaymada is ensaymada, right? So, kung unang tikim ko dun sa ensaymada ng Mary Grace is para bang hindi masarap like other ensaymada na natikman natin, ganun. So, makakapagbigay agad tayo ng opinion. Unlike yung iba nga na acquired taste na kailangan matikman mo muna siya na matikman bago mo masabi na masarap ba talaga, ganun. So, tea time lang po tayo this morning, ganun. Hindi po tayo magko-coffee, ganyan. Pero tamang-tama naman po kasi, di ba, pag cold weather. So, ayan, nag-uumpisa na po tayong mag-tsaa, mga ka-surprise, surprise. So, ano ba yung choice natin this morning? So, kahapon po, mga ka-surprise, surprise, ito po yung binreakfast natin. Ito pong gourmet green tea with jasmine. So, panoodin nyo na lang po dito sa Facebook yung opinion video ko po dito and sa YouTube at World's Most Famous Vlogger. So, jasmine. Ayun, jasmine tea, green tea with jasmine. Ganon. So, natikman na po natin yun. So, hindi na po yun. Ito naman po mga ka-surprise, surprise ang gusto kong matikman. So, ito na lang po muna tayo. Huwag na muna tayo magkalkal dito ng <laughs> magkalkal. Ito na lang po muna. So, titikman po natin itong Ceylon Breakfast Tea. So, since breakfast naman po, itong ito na po yun. Gagawin po natin ito together with the ensaymada. So, tara na mga ka-surprise, surprise. Ganyan po ngayon dito sa Bicutan area, Monday morning. And I think it is around 7 in the morning ngayon. So, tara po mga ka-surprise, surprise. Samahan niyo ako mag-prepare.
Ito po yung ensaymada natin mga ka-surprise, surprise. Bibigyan natin ng opinion yan later on. And ayun nga mga ka-surprise, surprise, again and again, hindi po ako nagfe-flex ng nagfe-flex ng mga product because mahal or nangiinggit, ganon. Wala pong ganon sa akin mga ka-surprise, surprise. Nagbibigay lang po ako ng opinion video. So magpapainit po tayo ng water. And hindi po sa akin ito, hindi ko po ito binili mga ka-surprise, surprise. Binigay lang po sa akin ito. I will not buy a 150 worth of ensaymada per piece. So, yun. Mag-iinit na po tayo ng water. Ayan. Ano bang okay for tea mga ka-surprise, surprise? So, dalawa yung choice natin na for tea. This one or this one? I think I would go yung may hawakan na ganito. Lalo na doon sa may mga gout, ganon, may mga problem sa mga joints, ganyan, na mahihirapan mag-grip na ganon. So, ito tayo. Narinig niyo na ba yung tunog ng kettle mga ka-surprise, surprise? This is a very common sound ng kettle, electric kettle. So, yun na po yung sound niyan. And I say, what about breakfast at Tiffany? She said, I think that one thing we got. Ayan. Kinakabahan talaga ako sa bathrobe na ito mga ka-surprise, surprise. Kasi nga, parang feeling ko hindi ko ito size. Nasa Airbnb po tayo ngayon and hindi ko po personal property itong bathrobe. This comes with the Airbnb. Kaya, hindi ko po size ito mga surprise, surprise. Natatakot ako baka makita lahat-lahat pa pwede makita sa atin.
<clears throat> So, hindi ko alam kung ano yung pre-prepare nating una. So, ito na lang siguro muna, no? Naka-chill po ito mga ka-surprise surprise. Nasa ref po itong ensaymada. And iniisip ko sana kung i-reheat ko ba siya, ganon. And then, ginugol ko na po na kung nire-reheat ba ang ensaymada, ganon. So parang feeling ko hindi naman talaga kailangan siyang i-reheat, ganon. Lalo na nasa Philippines tayo na ayaw naman talaga natin ng mga maiinit na pagkain dahil nga lalo tayong pagpapawisan, ganyan. Kung pwede nga lang sa morning, di ba? Cold coffee agad tayo, ganon. So ito na po yung packaging ng ensaymada ng Mary Grace. Ganito po yung packaging niya. Malapad po siya kasi malalaki po yung ensaymada. <laughs> Ayan. Ayan, thanks po sa sponsor. Hindi ko na sabihin kung sino. Ayan. <laughs> So ganito po ang ensaymada mga ka-surprise surprise ng Mary Grace. Ganyan po siya. May paginto po siyang labeling or branding. Ayan, may pagintong branding mga ka-surprise surprise. And I think I can honestly say na ginto rin yung price niya. Bakit kaya? Ba't kaya mahal mga ka-surprise surprise? Gusto lang ba nila ng mahal? Ganon. <laughs> I think it's because nakita ko mga ka-surprise surprise yung cheese na ginamit dito. I think it is written there na ang nilagay nila is cheese from Holland. So, you paid for the tax being imported here, <laughs> which is being corrupt by politicians, ganon. So, ayun, yun yung binayaran po natin. Hindi po natin sinabing porket mahal, ang binayaran po natin is yung masarap. Hindi po. Ang binayaran po natin is yung, let's say, in-export, ganon, yung transportation, yung tax and everything. So, hindi po ibig sabihin, pagdating sa pagkain, hindi po ibig sabihin na mahal, ibig sabihin masarap. Hindi po ganon mga surprise, surprise. So, ayun. Tapos na rin yung tea natin. So, hindi pala tea, yung hot water pala. Ayan. So, ito pong Ceylon mga ka-surprise, surprise. Ito po yung magiging tea natin for this morning. Hindi pa, I'm not sure kung nakainom na ako ng Ceylon tea. Kasi before, di ba, nung kabataan natin, pagdating sa mga tea, ewan ko ha, in my case, parang wala lang, parang pare-parehas lang na tea yan, inumin mo, lasang dried anything, ganon. Pero ngayon, medyo parang nagiging super graceful na tayo. <laughs> Ayan, binabasa-basa na natin kung ano yung mga kinukonsume natin. So, itong Ceylon breakfast tea, mga ka-surprise, surprise, ngayon ko pa lang po siya matitikman. Or natikman ko na siya before, pero hindi ko alam na Ceylon pala yun, or jasmine pala yun, or bergamot pala yun. So ngayon, I would keep in mind na kung ano ang lasa ng Ceylon tea. So ito na yun mga ka-surprise, surprise.
So, I appreciate yung mga tea na walang yung metal, ano, yung parang stapler na metal, ganun. Kasi nakakatakot kasi hindi natin alam baka mamaya mainom natin yun. Di ba yung mga movie na Final Destination movie, yung nainom niya lang yung, what do you call this? Yung metal thing na yun, hindi ko alam anong nangyari, na disaster na mga surprise, surprise. Pero umaga pa lang po, isihan po natin. And hindi lang po natin iisihan, kakalmahan lang po natin. And hindi lang po natin <laughs> kakalmahan, mas kakalmahan pa natin mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, huwag muna tayo magkwento ng tungkol sa mga Final Destination na yan. So, ito na po yun. Ayan. Ang brand po nitong tea na to is yung Dilmah. I think it's a good team. Okay po yung reputation nila. I think it's from Sri Lanka, ganon. Mga ethically sourced, ganon. So parang well-paid naman po yung mga nag-harvest po niya, yung mga farmers po natin. So ayun. So hindi ko po alam sa tea, no, parang kakainit lang po talaga ng kettle. So parang boiling pa siya. So hindi ko alam kung okay ibang, kasi yung ibang teas parang hindi dapat boiling yung ilalagay mo doon. Otherwise parang mawawala yung experience niya na para bang brewing experience and everything, gano'n. Parang in short siguro magiging overcooked. But before that, titingnan po natin kung nagre-record pa tayo kasi baka hindi na. <laughs> Mamaya daldal na lang pala ako ng daldal dito. Wala naman na pala. So ayun. And ayun. So this is the moment of truth mga ka-surprise, surprise. Ayan, titikman na natin ang ensaymada ng Mary Grace. So ayan. So from discovering mga ka-surprise, surprise na may gininto ang branding. Tawag dito, mayroon pa po siyang inside covering which is parang plastic something. So <laughs> ayan. So if you ask me kung mahilig ba ako sa ensaymada, sa mga bread and everything, parang hindi mga surprise, surprise. Nasa Philippines tayo. Yes, lumaki tayo ng mga bakery stuff, ganon. Pero para bang masang-masa, di ba? Parang ganon. So, para sa atin, wala lang itong mga tinapay na ito. Para bang everyday, ano lang, nothing special. Parang ganon. Lalo na ensaymada. Na para bang nabibili mo siya for like what? Like, it cost nothing, di ba? Nung kabataan natin, it cost nothing. Pero ayan nga, since inartehan nila ng inartehan, nilagyan nila ng cheese from Holland. Ayan, mabibili mo siya sa shop na kung ano-ano yung nakalagay doon sa loob na shop, which The customers are paying for. Kaya naging ganito siya kamahal na naging 150 pesos each na siya, ganun. Roughly like that. Below. 150 pesos below. So, ganon. Naging ganon na siya kamahal na originally is makakain mo naman siya na ang lasa for the price of like 2 pesos each nowadays. <laughs> Parang naging masyado na akong rough kay Mary Grace. But anyway, so ayun nga, ensaymada is ensaymada. Wala naman siyang masyadong ingredients na masabi mo may secret ingredient kaming nilagay kaya siya naging mahal. Ganon. Talagang it's flour, it's margarine, or I don't know kung butter yung nilagay na doon. Yung cheese nila, yes, from Holland. Hindi ko naman alam kung from Holland yung nilalagay dito sa atin sa Philippines. Actually, kung meron ng salted egg to, parang siguro mas okay pa, no? Actually, may salted egg ako dyan. Baka itatry ko <laughs> later on. Pero wag muna natin i-push dun sa ganun mga surprise, surprise. Ayaw ko na magbalat ng salted egg ngayong umaga. So, ito na po yun. Titikman na po natin. Kung sabi ko nga po, hindi ko po sure kung nakatikim na ako ng ensaymada ng Mary Grace before. And hindi ako nagbibigay ng opinion video kung hindi ko pa po siya natitikman, kung first time ko pa lang siya natikman, ganun. But this time, I will make an exception kasi isa lang naman po lang lasa talaga ng, what do you call this? Ensaymada. And disclaimer mga surprise, surprise, I'm not a Michelin star rater. Hindi po ako pro, hindi po ako expert, hindi po ako know-it-all na tao mga ka-surprise, surprise. Ang sinasabi ko lang po is yung opinion ko, ganyan, sineshare ko lang po sa inyo. May makasama lang po ako ngayon na mag-breakfast, ganon. So without any further ado, mananalangin muna tayo bago natin i-consume itong morning glory <laughs> or morning blessings natin. So ito na po yun. Manalangin po muna tayo. Ama naming Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig. Ama, salamat po sa masarap mong pagkain ito. Makapagbigay po sana ito ng lakas sa amin sa araw na ito. Ama, pagpalain niyo po ang mga taong nag-share ng kanilang blessings. And Ama, ang panalangin ito, pinapabot po sa inyo sa kaitaasan, sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Hesus Kristo. Salamat po. Amen. So ayan na mga surprise, surprise. Without any further ado, let's eat. Ano ba dapat mauna? Uminom ako nito. Sabi ko without any further ado, tapos pero kasi parang iniisip ko, kailangan uminom, mag-sip muna ba ako ng tea o kumain ito? Since mainit pa yung tea, eto na tayo. We will go with this first. So ito na talaga yung without any further ado.
So, na-chill na siya sa ref, kaya medyo nagka-crumble na yung bread niya. Hindi na siya ganun ka-moist. Ayan. Wow. Oh my gosh. <laughs> Everything I said about sa ensaymada being an ensaymada is just an ensaymada, pare-parehas po yung lasa niya. To be fair kay Mary Grace, I'll make an exception. Again, chilled na po ito ha, nakalagay na siya sa ref. Pero nung kinain ko po siya, kahit medyo nagka-crumble po siya, moist na moist po siya. Meron siyang lasa ng linamnam na you won't get sa mga ordinary, what do you call this, ensaymada sa mga bakery. You know, yung mga bakery sa mga subdivisions, ganyan. And it really has this pleasant taste, ganun. Very light, ganun. May mararamdaman kang napaka-light, hindi overpowering ng, what do you call this? Ingredients, which is yun ang issue ko sa Mary Grace, doon sa mga pagkain nila na walang lasa. But this time, since kahit hindi siya ganun na malasa, yun nga, sabi ko napaka-light, parang, <laughs> yeah, 2 thumbs up, Anon approve. <laughs> Maybe hindi na ako mag-further elaborate. <laughs> Ang sarap siya mga surprise, surprise. Isa pa nga. Kaya, natuwa talaga ako kasi recently, kung fina-follow niyo yung mga recordings ko, talagang super disappointed ako dito sa Mary Grace. Pero ayun nga, because of their ensaymada, sabi ko parang dito sila nakilala. Eh parang ito na nga siguro yung pinaka-okay sa kanila. Ganon.
Mga ka-surprise, surprise, it's not even the taste. There's something about the, I don't know, maybe just general sensation on the mouth na napaka-pleasant niya. Ganon. Siguro pleasant yung texture, pleasant yung lasa, pleasant yung everything, ganon. <laughs> So, wow! <laughs> Anon approve itong Mary Grace Ensaymada. Ayan, nakakatuwa siya. Siguro I'm imagining her making this ensaymada, ayan, habang ano siya ng dough. So, ayan, na perfect po niya yun. Nakuha niya po talaga yung recipe niya. <laughs> Ayun. And again, mga surprise, surprise ha, ito hindi ko po ito binili. Kanina pa nung nanalangin tayo na kung napansin po natin na nagpasalamat po ako sa nag-share nitong blessings na ito. Ayun, hindi na po ako magne-name ng name. Sabihin na lang po natin na sponsored siya. <laughs> In-sponsoran niya po tayo nito. Ayan, maraming salamat po kung manonood ka ngayon. Maraming salamat, Mami. <laughs> So, ayun po. Sige, push na po natin itong tea. Ayan. Ikwento ko pa ba itong tawag dito kung saan natin nakuha itong tea? So, ayun nga, yung nag-treat po sa amin itong, what do you call this, ensaymada. So, nagpunta po kami, itinur niya po kami sa suite niya sa Conrad Hotel. So, ayun. And actually, saling kit-kit lang po ako, hindi ko po siya colleague, ganyan, colleague po siya ng mother ko. And ayun, itinur niya po kami dun sa suite niya sa Conrad. Ayan, how nice of her. And kasagsagan po ng bagyong ano noon, Ompong noon. Ompong ba yun? So ayun, naging, I think it's also, it happened on a Saturday morning. Excuse. Saturday morning ba? Yes. I think Saturday morning. Na, na parang ayaw na lumabas ng mga tao. And actually, mga ka-surprise, surprise, that day, yun nga, morning, as in maulan talaga. And then, ayun nga yung colleague ng mother ko is, ayun, magkakaroon sila ng shindig or ng get together. So, iniisip ko, sasama ba ako? Ganun. Sabi ko, sige na nga, sama na nga lang ako. Tawag dito, since umuulan naman, ganyan. And, sa pa nakigate crash ako, mga ka-surprise. <laughs> Pero feeling ko naman, to be polite naman dun sa other colleague ng mother ko, I think sinabi naman ng mother ko prior sa arrival na, ayun, in-announce niya na isasama ako. So, ayun, bumabagyo noon and everything, ganyan.
And ayun, pasalamat po tayo na tumuloy po ako, natuloy po kami, ganyan. And then ayun nga, nagpunta po kami dun sa suite niya sa Conrad. And ito po yung mga amenities doon. So, Conrad, amenities ng tea and coffee, they serve Dilmah. Ayan, mga surprise, surprise. So, titikman na po natin mga ka-surprise, surprise. Itong Ceylon Breakfast Tea. Yan. Alright. <laughs> Again, bago ko po bigyan ng opinion video ito mga surprise, surprise, magdi-disclaimer po ulit ako, paulit-ulit, ganyan, na hindi po ako Michelin star rater na nagsasabi ng pro ako pagdating sa mga lasa ng pagkain, mga inumin, ganun. Ako binibigay ko lang talaga yung opinion ko kung ano yung nasa isip ko, ganun, mga surprise, surprise. So kung mag-a-agree kayo sa akin, maraming salamat. Kung hindi naman, okay lang din, I respect that. So ito pong Ceylon tea ng Dilmah, mga ka-surprise, surprise, it is very basic. Very basic na nung kabataan ko na hindi ko naman alam kung ano yung mga klase ng tsaa na yan. Basta tea is tea, ganon. Ito na po yun. Wala po akong masasabi dito na parang may naramdaman akong pleasant flavor like dito sa Mary Grace. Ayun mga surprise, surprise. <laughs> Hindi po ako pleasant dito sa Dilmah, mga ka-surprise, surprise. I think this is just a basic breakfast tea. You know. Pero yun nga, since wala pong parang yung stapler na wire yung nakalagay dito sa tea bags niya. So okay na okay po mga surprise, surprise. Ayan. So mga ka-surprise, surprise, marami pong salamat. Hindi ko na po i-consume any further yung time nyo. Ayan. Salamat po sa panonood. Hindi ko na po papahabain yung video. And samahan nyo po ulit ako sa mga next videos po natin. Puputulin ko na po yung video.